Ang laban ni Ippo Makunouchi laban kay Antonio Guevarra ay isa sa mga pinakakritikal na laban sa serye ng Hajime no Ippo. Lalo na't ito ang naging hudyat sa pag-iisip ni Ippo kung dapat na nga ba siya magretiro. Si Antonio Guevarra ay isang Pilipinong boksingero na kilala sa kanyang kakaibang estilo ng pakikipaglaban. Isa siyang outfighter na gumagamit ng distansya at bilis upang makaiwas sa mga suntok ng kalaban habang nagbibigay ng malilinis na counter punches. Ang estilo niyang ito ay humamon kay Ippo na isang infighter na mas nakasanayan ng close range at pagbibigay ng matitinding hooks at body blows. Isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng estilo ni Guevarra ay ang kanyang footwork at kakayang iwasan ng mga suntok. Ginamit niya ang bilis ng kanyang galaw upang patuloy na umiwas sa mga atake ni Ippo. Dahil dito, nahirapan si Ippo na makalapit at magpakawala ng kanyang signature body shots. Si Guevarra ay mahusay din sa pagbato ng mabilis at mainang suntok na unti-unting nagpalitaw ng mga puwang sa depensa ni Ippo. Sa labanang ito, kitang-kita ang paghihirap ni Ippo bagamat alam niya ang lakas ng kanyang mga suntok. Nahirapan siyang tamaan si Guevarra dahil sa mabilis na footwork nito. Naging sentral na tema sa laban ang pagiging static ni Ippo kumpara sa fluid na galaw ni Guevarra. Sa maraming pagkakataon, hindi nakatugma si Ippo sa bilis at teknik ng Pilipinong boksingero. Bukod sa taktikal na pagkatalo, ang laban kay Guevarra ay nagdala ng matinding pisikal na pinsala kay Ippo. Dahil sa paulit-ulit na pagtanggap ng mga counter punches, unti-unting bumagsak ang depensa ni Ippo. Nakita rin dito ang epekto ng matagal na panahon na pakikipaglaban ni Ippo sa ring, kung saan ang kanyang katawan ay nagsisimula ng magbigay. Accumulated damage mula sa nakaraang mga laban ay naging maliwanag sa labanang ito. Naging malinaw na ang kanyang katawan ay hindi na tulad ng dati. Isa pang mahalagang aspeto ng laban na ito ay ang mental battle na pinagdadaanan ni Ippo. Habang tumatagal ang laban, nagsimulang magtanong si Ippo kung sapat pa ba siya upang magpatuloy sa boxing dahil hindi niya matalo si Guevarra sa kabila ng kanyang buong pagsisikap. Nagsimula siyang magduda sa kanyang sarili na nagresulta sa pag-igting ng kanyang mental at emosyonal na estado. Pagkawala ng kumpiyansa ni Ippo sa kanyang kakayahan ay nagpalala sa kanyang sitwasyon. Bagamat lumaban si Ippo ng buong tapang at hindi madaling bumigay, si Antonio Guevarra ay nakakuha ng panalo sa pamamagitan ng matalinong gameplay at technical na diskarte. Pagkatalo ni Ippo ay hindi lamang pisikal kundi pati na rin sa mental. Ang laban na ito ay nagsilbing wake-up call para kay Ippo tungkol sa kalagayan ng kanyang katawan at posibilidad ng matagalang pinsala na dulot ng kanyang karera. Tapos ang laban, napagtanto ni Ippo na ang kanyang katawan ay nasa dulo na ng kanyang limitasyon. Ang laban kay Guevarra ay nagtulak sa kanya upang isaalang-alang ang kanyang hinaharap at magdesisyon na magretiro mula sa boxing. Ang mga suntok na pinsalang natamo niya sa laban kasama na ang kanyang pakikipaglaban sa sarili niyang pagdududa ay naging dahilan upang tuluyan siyang magdesisyon na itigil na ang kanyang karera.
Ang laban ni Ippo kay Antonio Guevarra ay hindi lamang tungkol sa physical combat, kundi tungkol na din sa psychological battle ni Ippo. Sa teknikal na aspeto, nalampasan ni Guevarra si Ippo gamit ang bilis, footwork at distansya. Sa emosyonal at mental na aspeto, pinilit ni Ippo ang kanyang sarili na manatili sa laro. Ngunit sa bandang huli, napagtanto niyang kailangan na niyang huminto. Ang labanang ito ay simbolo ng pagsasara ng isang yugto sa karera ni Makunochi Ippo. Nagpapakita ng realidad ng boxing na kahit gaano ka pa kagaling, dumarating ang oras na kailangan mong harapin ang iyong mga limitasyon. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.